O, pakinggan nyo. ten twenty-five. Nakita na ron? twenty-five ba? ten twenty-five.
ten, chapter ten, verse twenty-five.
Bago tayo matapos, punta na tayo sa close of probation.
Hebreo.
Alright. O, basahin natin sabay-sabay.
Yes. Na huwag nating
Huwag nating
Go.
pabayaan,
Huwag.
nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalong-lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw.
huwag nating pabayaan ang pagkakatipon gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw.
Alright. Asan ang rebellion dyan? Ah, ito. Huwag.
Na huwag
Pag sinabing huwag, bawal. Huwag kang papatay. Huwag kang magsisinungaling. Huwag kang magnanakaw. Pag sinabing huwag, don't, ibig sabihin nun, may pagbabawal.
bawal.
Ang sabi ni Pablo, huwag
Nating pagpabayaan ang pagtitipon.
ninyong pabayaan ang pagtitipon.
Pagtitipon.
Alright. Huwag ninyong pabayaan ang pagtitipon. Eh, ayoko makipagtipon. Oh, ayoko. Di ako dadalo. Ayoko. Eh, tinatamad ako eh. Di ako dadalo. Ang tanong, rebellion ba yun? O hindi? That is rebellion. Bakit? Ayaw mo magpasakop eh. Eh, alam mo, araw ng pagpupulong, eh, ayoko dumalo. Ay kapag sabi ayoko, ay hindi ka napasasakop. Ayoko sumunod, ibig sabihin. Pag ayaw mo, that is rebellion. And when you are rebel against the will of God, that is sin. Ang tawag doon, kasalanan. Huwag kang papatay. Eh, pumatay ako ng tao. O kaya, napuot ako doon sa tao. Nagrebellion ako against the law of God. Huwag akong papatay. Eh, pumatay ako ng tao. Ibig sabihin, hindi ako napasakop doon sa kagustuhan ng Diyos na huwag akong papatay. Kaya, pag hindi tayo nagpasakop sa kagustuhan ng Diyos, that is rebellion against God and that is sin. Kasalanan. See? Alright, kaya sabi, huwag ninyong pabayaan ang inyong pagkakatipon para hindi ka maging rebellion against God, against the will of God, at huwag kang magkasala, huwag kang maging pabaya. Kaya, di ba, sila Annalyn, may anak tayo, mga may anak. O anak, O, papasok na, huwag mong pababayaan ang sarili mo, kakain ka ha. O, di ba? O, ikaw, kakain ka, huwag niyong pabayaan ang inyong sarili. Alam na si Sister Annalie, aalis na yan. O, may tagubilin si Brother Lino, may tagubilin tayo sa kanya. Sister Annalie, huwag mong pababayaan ang pananampalataya. O, di ba? Huwag mong pababayaan din ang sarili mo. Huwag ka, huwag mong pababayaan ang iyong laging pananalangin. O, di ba? May paalaala. Alin man doon sa mga bagay na yon ay ayoko magpasakop, that is rebellion. <laughs> See? Yun ang kasalanan ni Satanas. Nagrebelde siya against the law of God, against the will of God. Kaya sabi ni ng Panginoon sa mga Hudyo, ang inyong amang dyablo nung unang panahon pa'y mamamatay tao. <laughs> Hindi siya napasasakop sa katotohanan. Siya isang sinungaling. Kita mo? Puro rebellion yun. Alright. So that is second, close of probation. Pag ikaw namatay na makasalanan, hindi ka nakapagsisi. Wala na. Hindi ka nakapagsisi, namatay ako makasalanan. Di ba, Brother Yuri? Namatay ako makasalanan. Hindi ako nakapagsisi. Sarado pintuan ng awa sa'yo. Paano ka ba makakahingi ng tawad? Patay ka na. Ang patay hindi na makapagdadasal. Sarado na. Ito na, nakakatakot yung pangatlo. Yung pangatlo, ito yung tinatawag na general close of probation pambuong sanlibutan. Pakinggan ninyo sa Kapitulo trese ng Aklat ng Lucas. Ito'y pambuo, ito Sister Ivy ha, pambuong sanlibutan ito.
Pas, malapit na lang sa yan. Tres.
trese na ang versikulo po ay twenty-three.
thirteen.
This is a global pro- close of probation. Ano sabi? trese, twenty-three ng Lucas, thirteen twenty-three. Ito yung global close of probation. Ito na, Brother Romeo. Ito nakakatakot, di natin alam kailan ito.
thirteen, twenty-three. Mm.
Yes, thirteen twenty-three.
Patanong ito ah.
No, di natin alam yan.
<laughs> Patanong.
Siguro itaas natin. twenty-three, no?
Opo.
Ah, uh, twenty-one.
twenty-two.
Sa twenty-one muna. Ito tanong, Sister Ivy, ha? Pakinggan nyo maigi ang tanong, brother, ano? twenty-one muna. Ano sabi?
Ito ay tulad sa pangpaalsa na kinuha ng isang, opo, Lucas thirteen, twenty-one.
Chapter thirteen ng Luke. Lucas, verse, verse twenty-one.
Ito ay tulad sa pampaalsa na kinuha ng isang babae at inihalo sa tatlong takal na harina hanggang sa ito'y nahalo ang lahat ng pampaalsa.
twenty-three, verse twenty-three.
twenty-three. At may nagsabi sa kanya,
O, pakinggan nyo to ha. At may nagsabi sa kanya,
Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas?
ay, tanong yan, patanong, Panginoon, kakaunti ba maliligtas? Anong sagot ni Kristo? twenty-four.
twenty-four. Magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi makakapasok.
Kita ninyo. Sister Ivy, maraming gustong pumasok sa kaharian ng Diyos pero hindi lahat makakapasok. Lalo na pag nagsarado ng pintuan ng awa, tuloy. twenty-five.
twenty-five. Kapag tumayo na ang may-ari ng bahay at may sara na ang pinto, magsisimula kayong tumayo sa labas at tutuktok sa pintuan.
Yan na.
Magsasabi, Panginoon, pang-, pagbuksan mo kami. At siya'y sasagot sa inyo, hindi ko alam kung saan kayo nanggaling.
Kita ninyo. Pag mailapat na ang pintuan, meron pa rin tatawag. Pakikinggan pa ba ng Panginoon? Sabi ng Panginoon, hindi ko na kayo alam. Never mind. Hindi na tayo papansinin. Bakit? Tapos na yung binigay ng Panginoon na palugit sa tao na magsisi. Pero nagpatuloy tayo sa kasalanan. Inabot tayo ng pagsasarado ng pintuan ng awa. Sabi ng Panginoon, there is no more pardon or forgiveness sa mga inabot ng pagsasarado ng pintuan ng awa na hindi nagsisi sa kanilang kasalanan. Kaya itong ating ginagawang pananampalataya at pagpupulong, huwag nating gawing laruan ito. Ito ay serious, ito ay hindi laruan na para bagang kasabihan sa mag-asawa, pag sinubo mo yung kanin na mainit ay iluluwa mo. Hindi ho pwedeng ganon. <laughs> Sabi ng Panginoon, mabuti pang hindi ka nakakilala ng katotohanan sapagkat oras nakakilala ka ng katotohanan at ika'y tumalikod, mas masahol ka pa sa kasalanan mo ng una. Ika'y katulad ng isang baboy na napaliguan, na nahugasan, na nagbabalik uli sa pusali. Kita ninyo, ang bigat ng ano ng Panginoon. Ngayon, ito na, last. Baka may tanong kayo, ito na last. Paano nyo malalaman na sarado na ang pintuan ng awa? Number one,